Unsay masakit? Ang dako nga bunal or gamay nga bunal? Katilaw na ba kag bunal, wala ba?
Di siya buka katilaw man ta kay agi man tag asawa.
Let's go, don't wait. This night's almost over. Honest, let's make.
Hi, ma'am.
Ay, <laughs> okay ra.
Kumusta? Amo si mala nimo?
Michelle.
Michelle. Si Ma'am Michelle ba single or single gyud?
Saan nanay uyab.
Anya kaya pila ka buok?
Isa ra.
Okay. Nasakitan na ba ka?
<laughs> Wala sa karon. Wala pa sa karon.
Wala pa. Kung nakatry na kag sakit, nasakitan.
Oh.
Kung i-rate na to 1 to 10. 10 ang pinakasakit, unsa gyud sa kasakit?
9.
Para sa imuha, unsa man ang masakit, dako nga bunal or gamay nga bunal?
<laughs> Dako, syempre. <laughs> Dako nga bunal. Kay mak laghag ba pod. <laughs>
Nakatilaw na ba kag bunal nga dako?
Oh, bunalan kong mama.
Pila na?
<laughs> Once ra pod.
As in sakit gid kay siya?
Sakit oy.
Pwede gyud sakit ha?
<laughs> Sakit kay.
Sakit gid kayo ang dako nga bunal.
Sakit oy.
Okay. Hi, ma'am.
Hello.
Kumusta?
Okay ra.
Kasi pala nimo?
Iba mi.
Single or single gyud?
Single mom.
Single ma'am pero nay uyab. Mangita pag uyab.
Ngita pa.
Basta pag humana ning interview na to makakita tag afam.
Base.
Nasakitan na ba ka? Wala pa?
Perminti.
Perminti? Kung i-rate nimo 10 ang pinakasakit, unsa gyud sa kasakit?
Sobra pa.
Sobra pa sa 10. As in grabe sakita gid kayo. Nako ipangutana sa imo. Papilion ka nako kung unsa man ang pinakasakit, ang dako nga bunal or gamay nga bunal.
Dako guro.
Ano sakit man?
Wala lang.
Katilaw na ba kag bunal, wala ba?
Di siya buka katilaw man ta kay agi man tag asawa.
So, hi.
Kumusta?
Okay lang.
Kasi name nimo?
Joy.
Si Ma'am Joy ba single or single gyud?
Single. <laughs> Single dyan.
Pila edad nimo?
23.
Okay, nag-school pa ka?
Wala na nag-work.
Plan. Ah, nag-work na.
Personal secretary niya.
Okay, so, hi Ma'am Sek.
<laughs> Kuya, unsa ba?
<laughs> So, nakoy pangutana si Ma'am. Wala may masuko, di ba?
Wala man.
Single pa man sa ka, di ba?
Oo.
Basin di after ni pangutana nako si Ma'am, makakita na tag-afam, di ba?
<laughs> Oh, okay.
Okay, so nakoy pangutana si mo ha. Wala siya specific nga pangalan or butang. So, kung unsay mosulod sa imong hunahuna, mo na siya tubag.
Okay.
Game?
<laughs>
Nasakitan na ba ka? Wala pa?
Sakit na. <laughs>
As in, sakit kay siya?
Oo, sakit jud kayo.
Kung i-rate nimo 1 to 10, 10 ang pinakasakit, unsa gyud siya kasakit?
8. <laughs> Sakit kayo.
Oh, sakit gyud kayo? Unsay mensahe nimo sa tawo nga nagpasakit sa imo?
Ah, sana maging happy ka <laughs> na sinasaktan mo ako.
Ah, Tagalog di siya?
<laughs> Oo.
Okay, pangutana sa imo, unsay masakit? Ang dako nga bunal or gamay nga bunal?
<laughs> Siyempre, hindi ko. <laughs> Hindi masakit niyang gamay. <laughs>
So sakit gyud kay siya?
Kuya daw.
Oo na.
Sakit kaayo siya?
Sakit nandiyan ang dako.
Katilaw na magkagbunal.
Bunal. Siyempre sa bata pa lang ako. Sige ra kong gibunalag dako nga binuga.
Sakit gyud kay nako ba?
Ang sakit. <laughs> Ah, shout out ayan sa boss ko. <laughs> Ayan.